Kung magbibigay ka ng advice sa mga tao na ano yung pwede mong advice para maging masaya sila? Ano yung pwede mong share sa mga tao para maging masaya sila?
Oh, siguro para maging masaya, appreciate lang yung mga maliliit na bagay. Kasi minsan 'di ba gusto natin, ang dami nating gusto sa buhay, parang ang dami natin gustong marating.
Mm.
Pero minsan kung ano na yung present, i-appreciate lang din natin. Like makita natin na okay rin naman pala.
Masaya ka naman yan, ma'am.
<laughs> Masaya naman. Mga bagets rin kasi yung mga katrabaho ko kaya alam mo naman, mga kwela ang mga bagets.
Ma'am, ba may tanong sa'yo, ma'am?
Mm.
Anong bagay yung nagiging nakakapagpasaya sa'yo or saan bagay nagiging masaya?
Ako, nagiging masaya ako kapag, ako mababaw lang ako. Pag kasama ko family ko, pag sa bahay.
Mm.
At pag kasama ko ang pets ko. Yun talaga.
So, sabi ka, pag nagpapasaya sa'yo yung ano, yung family mo tsaka yung pets mo.
Oo, mga alaga ko talaga.
Masaya ka ba ngayon? Masaya ka ngayon?
Oh, masaya ako. Kumpara sa mga dati kong trabaho na talagang ano, toxic talaga doon as in OT-OT talaga.
Mm.
Mas gusto ko tong work ko ngayon kasi may downtime. Eto, nag-ocular ako pero parang hindi ako pinipressure agad sa office na bumalik. Parang sakto lang, 'di ba?
Mm. Kung i-rate mo yung ano, yung kasiyahan mo, ma'am, from 1 to 10, 10 yung pinakamataas, anong ano mo?
<laughs> Mm. Ang rate ko siguro ngayon, siguro 8. Kasi syempre baka naman may magiging mas masaya pa ako.
8,
Pero yan, 8 ngayon.
8. So sabihin, hindi siya perfect na ano, baga may ano pa.
Oo.
So ano yung sa tingin mo na ano na nakukumpleto para mas maging 10? Ano yung sa tingin mo kulang pa sa'yo para mas masabi mo na masayang masaya ka na sa ano niya?
Sa work ko,
Kahit di sa work, sa pangkalahatan, siguro sa masabi mo 8 lang yung kasi nararamdaman mo kasiyahan sa buhay mo.
sa life,
So may kulang pang dalawa. So ano yung sa tingin ko kumpleto sa para maging perfect 10 yung maging masaya ka?
feeling, ang ko kompleto siguro is, siguro I think, ano, financial freedom.
Financial freedom.
Ayan. Oh, kasi iba talaga, kahit sabihin nilang hindi nabibili ng pera ang lahat ng bagay, iba rin talaga kapag, alam mo yun, may, oo, na,
Apo. May ano ka, no? Kasi lahat kami ng ganito, pag walang pera, malungkot talaga eh.
<laughs> oo, 'di ba? Saka, iba, <laughs> talaga, alam mo yun, saka nai-stress ka rin na nagbabudget ka, ganyan, ganyan.
<laughs> Tsaka pwede ba may sakit ka lagi, di ba? <laughs> Mm. Oo. Oh, kumbaga parang ano rin naman yun, tama rin naman. Kumbaga parang maging totoo lang. Kumbaga parang isa rin yung pera sa nagbibigay ng kasiyahan eh, di ba?
Oo, totoo yun. Oo.
Kumbaga parang napaka-plastic mo din talaga sabihin mo, hindi, hindi pera, hindi, hindi, hindi to yun.
<laughs> Oo.
Kumbaga parang isa rin sa nagbibigay ng kasiyahan sa iyo, may pera. Kasi minsan nga, kung may pera ka, piling mo lahat ng tao gusto mong batiin eh, di ba?
Oo.
<laughs> Di ba?
At saka mas madaling maging masaya kapag marami kang pera kasi syempre di mo iisipin na ano eh, kung gaano na kalaki nagagastos mo kung gusto mo.
Ah, parang ano, may kang gustong bilhin, di ba?
Oo.
Nabibili mo, di ba?
Mm.
Kung magbibigay ka ng advice sa mga tao na ano yung pwede mong advice para maging masaya sila? Ano yung pwede mong share sa mga tao para maging masaya sila?
Oh, siguro para maging masaya, Appreciate lang yung mga maliliit na bagay. Kasi minsan, di ba, gusto natin, ang dami natin gusto sa buhay, parang ang dami natin gustong marating.
Mm.
Pero minsan, kung ano na yung present, i-appreciate lang din natin. Like, makita natin na okay rin naman pala. Pero syempre, mas okay syempre kung mangangarap, ganyan.
Mm. Mm.
Pero iba rin talaga pag na-appreciate mo yung mga maliliit na,
Yung mga kahit maliit na parte ng buhay mo na nangyayari sa buhay mo, no? Kumbaga parang, eh, ano mo.
oo.
Salamat sa iyong magandang sagot, ma'am.
<laughs> Eh, <laughs> yan, di ba?
At dahil ay ano ka sa akin, very good ka sa akin. <laughs> Ay, isang tanong na lang, ma'am. Isang tanong na lang, ma'am. <laughs>
<laughs> Oh.
Okay lang sa'yo na ilabas ka sa ano? Kasi nagbablog ako, ma'am, eh.
Ah, nag-vlog ka ba?
Apa.
May video ba tayo?
<laughs> Ay, may camera.
Ay, may video tayo!
Meron ka bang gusto mo?
OMG! Makikita na ako! Kuya, I'm saying hi to all your followers.
Ayan. Meron bang gusto, ano, meron bang message sa mga ano, sa mga makapanood nito?
<laughs> Ano po, nag-ocular ako sa boss ko.
Meron ka bang?
<laughs> Hindi, joke lang.
<laughs> Meron bang gusto i-shout out, ayan.
<laughs> Hindi. Ah, siguro sa lahat ng manonood,
Ano yung ano, if you pwedeng iwan mensahe sa kanila na magbibigay, ayan, magbibigay inspirasyon sa mga mapanood.
parang beauty queen to, kuya. <laughs> Siguro, I would say, to take it ng day by day lang.
Ayan.
Minsan masyadong malayo yung tingin natin sa buhay.
Yun. Mm.
Parang, oo, naalala ko nung fresh nung college ako, alalang-alala ko na ano magiging work ko, parang, I'm doing well in school.
Unti-unti lang. <laughs> Mm.
Pero parang nag-aalala ako na parang yung mga klase ko, figured out na nila yung gusto nilang i-pursue sa life.
Mm.
Tapos parang chill lang sila. Tapos ako parang nag-overthink ako.
Mm.
So yun, eventually nung nagka-work na ako, natutunan ko rin na parang hindi ko naman din kailangang masyadong magtumingin na sobrang layo.
Mm.
Ano lang yung day by day lang.
Mm. Bagay, okay mangarap ng malaki, ng malayo, pero baga parang step by step.
Oo, okay yun. Oo, step by Oo.
Wag mo shortcutin, no? Walang shortcut eh.
Mm.
Kailangan mo daan talaga lahat eh, di ba?
Kasi parang totoo rin siguro na marami kang mamimiss kung
Shortcutin mo.
or kung masyado ka nag-iisip ng malayo, ang dami mong mamimiss sa present.
Ah. Mm. Marami ka din nakikita, no? Kasi parang din nakikita yung iba na parang mas malaki din matutulong sa'yo para marating mo yung gusto mong puntahan na yon.
Oo. Mm.
Kaso nga, nakatingin sa malayo eh.
<laughs> Oo.
Yung nakikita yung mga nandiyan sa malapit na pwedeng malaki matulong sa'yo para mas madali marating yung malayo, di ba?
Oo. Totoo yan. Diba?
Wow, ang ganda naman na. <laughs>
Baka akala mo yung maliit na bagay na natutunan mo ngayon, 'di ba? In the future, ma-realize mo na malaki rin pala, yes, oo, 'di ba?
Mm. Mm. Malaking tulong pala yon. Malaking tulong pala yun para sa mga pangarap mo na marating, no?
Malaking tulong 'yun. Oo, 'di ba?
So, ayan. Ang galing naman. Ang pangalan mo, ma'am?
Paula.
Iyon, si Ma'am Paula, kasama natin.
<laughs>
Isang, ano ma'am?
Ay, Diyos ko.
Isang artista.
<laughs>
Ma'am, maraming salamat sa Pag-share mo ng ano, <laughs> yung mga kasagutan.
More. <laughs> Sabi ko, grabe pala tong si Kuya, sunod-sunod na pang beauty queen.
Opo, yun. Ito ang sticker mo. Sunod, pwede mo sundan sa YouTube and Facebook.
<laughs> Ay! <laughs> Sige.
Ayan.
Kuya Marlon.
TikTok, ayan. Ayan. YouTube, Facebook, TikTok.
Okay.
Ayan. Maraming maraming salamat, ma'am. Mga uli.
Paula.
Paula. Ayan.
Ayan.
Ingat ka palagi.
Mag-iingat ka, Kuya.
Ma'am, ingat ka rin palagi, ma'am, ha.
Salamat po.
Salamat sa ano.
Oo, pa-follow kita. Tapos, itatag ko friends ko.
Okay, salamat, ma'am.
<laughs>
<laughs> Salamat, ma'am. Thank you, thank you po. God bless.
Ingat po. Ingat. <laughs>
Hindi nga naman masamang mangarap ng malayo, ng malaki, pero mas maganda talaga yung unti-unti, no? Huwag kang masyadong tumingin sagad sa malayo. Kasi baka, yun nga, maraming bagay dyan sa paligid mo na hindi mo napapansin na mas malaki pala maitutulong sa'yo para mas madali mo marating yung pangarap na gusto mong puntahan.